Balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Bagyong Tino, mga kabrigada, patuloy pong nagdudulot ng panganib sa Northern Palawan.
Binabantayang bagyong nasa labas naman ng PAR, posibleng mas malakas pa raw sa Bagyong Tino.
Mga nasawi sa bagyong yan umakyat na sa 52.
Cebu Province naman isinailalim na raw sa State of Calamity.
Governor Baricuatro hindi napigilang madismaya sa sinapit ng Cebu dahil po sa Bagyong Tino.
At pag-iimbestiga naman ng Kamara sa Dolomite Beach Project ng nakaraang administrasyon, hindi raw ho pakana ni Pangulong Marcos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules, mga kabrigada, November 5, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, muling naglandfall ang Bagyong Tino sa Batas Island, Taytay, Palawan na ikapitong beses na mula nang pumasok po ito ng Philippine Area of Responsibility. Napanatili ho niyan ang typhoon category at tinatayang mananatiling malakas sa susunod na 12 mga oras.
Huling namataan ang sentro ng bagyo sa coastal waters ng Linapacan, Palawan na may lakas ng hangin na 120 kilometers per hour at pagbugsong hanggang 165 kilometers per hour. Habang kumikilos po ito pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. Dahil ho dito mga kabrigada, nakataas pa rin ang signal number 4 sa northernmost portion ng Palawan, kabilang ho riyan ang Calamian Islands. Nasa ilalim naman ng signal number 3 ang hilagang bahagi ng Palawan, kabilang po ang Dumaran, San Vicente at Roxas, pati na rin ang Cuyo Islands. Nakataas naman ang signal number 2 sa katimugang bahagi ng Occidental Mindoro, katimugang bahagi ng Oriental Mindoro, at gitnang bahagi ho ng Palawan kabilang ang Cagayancillo Islands. Nasa ilalim naman ng signal number 1 ang natitirang bahagi ng Occidental Mindoro, kabilang ho ang Lubang Islands, natitirang bahagi ng Oriental Mindoro, kanlurang bahagi ng Romblon, katimugang bahagi ng Palawan, kabilang ho ang Kalayaan Islands, nalalabing bahagi ng Antique, gitna at kanlurang bahagi ng Capiz, gitna at katimugang bahagi ng Iloilo at maging ang Guimaras.
Brigada Balita.
Bagamat malayo pa ho sa kalupaan ng ating bansa ang isa pang binabantayang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility, patuloy pa rin ho yung binabantayan ng PAGASA. Yan nga ho'y huling namataan sa layong 1,830 kilometers silangan ng Southern Mindanao. Taglay ho nito lakas ng hangin, naabot ho yan ng 55 kilometers per hour at bugsong papalo ng hanggang sa 70 kilometers per hour. Yan po'y kumikilos sa direksyong patimog, timog silangan sa bilis na 20 kilometers per hour. Ayon po sa Weather Bureau, magiging mabagal ang pagkilos nito sa mga susunod na oras pero inaasahang mas lalakas pa ito nga hong bagyo dahil nasa karagatan pa rin ho yan. Batay nga ho sa forecast, inaasahang yan po'y papasok mga kabrigada Biyernes ng gabi o Sabado ng umaga at bibigyan na nga ho ng local name na Bagyong Uwan. Hindi naman inaalis ang posibilidad na yan po'y maging super typhoon. Pero paalala ng PAGASA, maaari pa rin ho yung magbago dahil malayo pa ho yan sa ating bansa.
Brigada Balita. Brigada Balita.
Isinailalim na po sa state of calamity ang buong lalawigan ng Cebu matapos po ang matinding pinsalang itinulot ng Bagyong Tino. Batay po sa Executive Order No. 68 na nilagdaan ni Governor Pamela Baricuatro, layunin po ng deklarasyon na mapabilis ang paglalabas ng pondo para ho sa mga operasyon ng relief, rehabilitation at repair sa mga apektadong bayan at lungsod.
Sa ilalim ho ng State of Calamity, mga kabrigada, pinapayagan ng lokal na pamahalaan na gamitin ho yung kanilang QRF o yung Quick Response Fund at magpatupad ng price freeze sa mga pangunahing bilihin upang maiwasan ang pagsasamantala sa panahon ng krisis.
Brigada Balita Nationwide.
Ibinahagi rin ho ni Cebu Governor Pam Baricuatro ang kanyang pagkadismaya habang personal na nag-iikot sa mga binahang bayan sa Cebu dahil nga ho sa Bagyong Tino. Nakwestiyon ng gobernadora ang umano'y 26 billion pesos na pondo para po sa flood control project sa Cebu na tila hindi naman daw nagagamit at napakikinabangan ng mga residente. Tapos nga ho tumanggap ng situation briefing mula ho yan sa Provincial DRRMO. Agad daw silang tumungo dyan sa may Talisay, Liloan at Consolacion para po makipag-ugnayan sa mga opisyal at bisitahin ang mga evacuation centers. Nanawagan siya na manatiling kalmado, magkaisa at magtulungan sa gitna ng kalamidad at buuan niya ang kanyang paniniwalang malalampasan ng lalawigan ng panibagong hamon na ito.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report, mga kabrigada, bilang po ng mga napaulat na nasawi sa Bagyong Tino. Pumalo na sa 52. Ayon ho yan sa NDRRMC. Brigada Kath Austria sa detalye niyan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pumalo na sa 52 ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa pananalasa ng Bagyong Tino sa bansa. Batay sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 50 sa mga nasawi ay mula sa Region 7 o Central Visayas, habang dalawa naman ay naitala sa Region 8 o Eastern Visayas. 13 ang napaulat na nawawala habang 10 ang iniulat na sugatan. Ayon sa Office of Civil Defense, ang lalawigan ng Cebu ang itinuturing na pinakaapektado o hardest hit ng bagyo. Samantala, lumobo pa sa 706,549 individuals o katumbas ng 203,595 families ang apektado ng bagyo. Mula ang mga ito sa Mimaropa, Regions 5, 6, Negros Island Region, 7, 8 at Caraga. Sa naturang bilang, 101,981 families pa ang nananatili sa 3,894 evacuation centers. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, meron daw hong dalawa ang napaulat na patay sa pananalasa nga ho ng bagyo dyan sa may Negros Occidental.
Brigada Jolito Borda ng Brigada News FM Bacolod, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dalawa na ang kumpirmadong nasawi sa pananalasa ng Bagyong Tino sa lalawigan ng Negros Occidental. Ayon kay Brian Larry Sanyor, Ops and Deputy Manager ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, dalawa ang naiulat na nasawi sa bayan ng La Castellana, habang may dalawa naman sa bayan ng Murcia, ngunit isinasailalim pa ito sa opisyal na verifikasyon ng ahensya.
Sa mga barangay na affected or our total number of barangays affected is 222 and in total family.
Posible pa umanong madagdagan ang bilang ng mga nasawi dahil sa mga ulat na may natagpuang bangkay sa ilang bayan, subalit wala pa itong kumpirmasyon. Samantala, hindi bababa sa 15 katao ang inuulat na nawala mula sa mga bayan ng La Castellana, Hinigaran at Moises Padilla, kung saan nagpapatuloy ang isinasagawang verifikasyon ng mga otoridad. Sa kabilang dako naman, na-stranded ang mga pasahero ng isang bus sa barangay Lanao, Hinigaran habang patungo ito sa bayan ng Isabela. Tinangka umano ng mga rescuer na sagipin ang mga pasahero, ngunit nahirapan ang operasyon dahil sa malakas na agos at mataas na level ng tubig sa lugar. Sa ngayon, patuloy ang isinasagawang rescue operation ng ahensya kasama ang iba pang mga units. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jolito Valles Borda ng 103.1 Brigada News FM Bacolod, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa bahagi naman ng Palawan, mga kabrigada, ang Northern Municipalities Hurian kasalukuyan pang binabayo ng Bagyong Tino. Kaya naman mahigit 11,000 residents na po ang inilikas. Brigada CJ Andres sa report, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kasalukuyan ngang binabayo o hinahagupit ng Bagyong Tino ang maraming lugar o northern municipalities sa lalawigan ng Palawan, kung saan umabot na sa 11,279 individual o katumbas ng mahigit 3,000 na mga pamilya mula sa iba't ibang bayan sa hilagang bahagi ng Palawan ang apektado na ng Bagyong Tino. Sa bilang na ito, 10,435 individual o mahigit 2,000 pamilya ang kasalukuyang nananatili sa mga evacuation centers sa mga bayan ng Araceli, sa Roxas, sa Magsaysay, Dumaran, sa Taytay, sa Coron, Culion, Cuyo, El Nido at sa Cagayancillo Island. Samantala, mahigit 800 na mga katao o mahigit 200 pamilya naman ang pansamantalang nanunuluyan sa mga bahay ng kanilang mga kamag-anak o kaibigan.
Sa pinakahuling situational report ng Provincial Emergency Operations Center hanggang kaninang umaga ay may ilang bayan sa Coron, Cagayancillo, Magsaysay at Quezon ang nakararanas ng pansamantalang pagkawala ng supply ng kuryente. Sa El Nido, pansamantalang ipinatigil ang supply ng tubig bilang pag-iingat sa mga water treatment facility nila doon. Agad namang naibalik ang serbisyo ng mga telecommunication sa El Nido, Roxas at San Vicente matapos ang maikling pagkaantala. Sa maliban na lang dito sa ilang bahagi ng Puerto Princesa. Sa mga bayan tulad ng Araceli, may ilang bahagi ng mga kalsada ang lubhang maputik kaya't maliliit na sasakyan lamang ang maaaring dumaan. Dito sa lungsod, nagpabatid na rin ang CDRRMO na may mga daanan sa mga barangay sa northern part ang hindi madaanan dahil sa hanggang bewang o hanggang tuhod na baha. Gayunpaman, o sa kabilang banda, bineberipika pa ng mga otoridad ang iniulat na dalawang nawawalang mag-ama di umano sa bayan ng Roxas habang patuloy pa ang pagkuha ng ibang datos mula sa mga emergency operation centers sa mga bayan na nasa ilalim ngayon ng Tropical Cyclone Wind Signal number 4. Nananatiling naka-red alert status ang Provincial EOC habang nakaantabay ang mga emergency response teams upang agad na makapagresponde sakali magkaroon ng karagdagang insidente dulot ng bagyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada CJ Andres ng 103.1 Brigada News FM Palawan, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito ho mga islang sakop ng Guiuan, Eastern Samar, lubha ho na pinsala ng Bagyong Tino. Relief operation sa mga lugar na yan nagpapatuloy. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglunsad ng relief operation sina Eastern Samar Representative Christopher Sheen Gonzales at House Minority Leader Marcelino Libanan para sa mga biktima ng Bagyong Tino sa Eastern Samar. Ayon kay Gonzales, pinakaapektado ng pananalasa ng bagyo ang mga isla ng Homonhon at Suluan sa bayan ng Guiuan kung saan naglandfall pasado hating gabi ng Martes. Halos 30% anya ng mga bahay ang totally damaged habang 70% ang bahagyang napinsala. Ipinaliwanag ng kongresista na karamihan sa mga bahay ay gawa sa light materials at madaling napatumba ng malakas na hangin at ulan. Naglaan na umano ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng lampas 20,000 food packs para sa mga naapektuhang pamilya. Dagdag pa nito, nakikipagtulungan na siya sa mga lokal na pamahalaan at national government agencies upang makapaghatid ng pagkain, inuming tubig at hygiene kits sa mga liblib na komunidad. Tiniyak ni Gonzales na patuloy ang pag-aabot ng tulong habang sinisimula ng pagtatayo ng pansamantalang tirahan at pagkukumpuni ng mga bahay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, nanawagan naman si Senador Bong Go sa publiko na ipagdasal ang kaligtasan at agarang pagbangon ng mga kababayang labis na naapektuhan ng Bagyong Tino na nanalasa ho sa malaking bahagi ng Visayas at Northeastern Mindanao. Sa kanyang opisyal na pahayag, sinabi ho ng senador na malawak ang iniwang pinsala ng bagyo at maraming pamilya ang kasalukuyang nangangailangan ng agarang tulong. Kasabay nito, tiniyak ho ng senador na handa ang kanyang tanggapan na makipagtulungan sa mga ahensya ng pamahalaan para ho sa pagbibigay ng tulong sa mga nasalanta, lalo na sa mga nawala ng tirahan at kabuhayan.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang senador, patuloy raw ho na pinag-iingat ang publiko kasunod ng pananalasa ng Bagyong Tino. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Pinayuhan ni Senator Christopher Bong Go ang publiko na maging alerto at patuloy nga na iprioridad ang kanilang kaligtasan ngayong patuloy ang pananalasa ng Bagyong Tino sa bansa, partikular na nga sa parte ng Visayas at maging Mindanao, bilang posible pang makaranas ng pagtaas ng tubig at malakas na alon ng mga nasa low-lying coast communities ayon sa PAGASA. Umapela naman ang naturang senador na ipatupad ng maayos ang Republic Act No. 12076 o ang Ligtas Pinoy Center Act. Sa kabilang banda, pinaalalahanan din ni Senator Win Gatchalian ang publiko na ihanda ang kanilang mga emergency kit, sumubaybay sa mga balita at abiso sa lokal na pamahalaan at alamin ang mga pinakamalapit na evacuation centers. Samantala, nagpaabot din ng panalangin si Senator JV Ejercito sa Cebu at maging sa Visayas na kasalukuyan nga sinasalanta ngayon ng Bagyong Tino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, ang Malacanang dumistansya sa investigasyon ng Kamara sa Dolomite Beach. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dumistansya ang Malacanang sa nakatakdang investigasyon ng Kamara sa Dolomite Beach Project sa Manila Bay. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, bahagi ng tungkulin ng mababang kapulungan ang magsagawa ng investigasyon in aid of legislation, lalo na kung may nakikitang posibleng irregularidad sa proyekto. Pero giit ni Castro, hindi dapat ituring na pamumulitika ang hakbang porket ipinatupad ang proyekto sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Anya, hindi tama na baliwalain ang mga isyong nag-ugat sa mga nagdaang administrasyon para lang maiwasan ang paratang ng pamumulitika. Dagdag ni Castro, unfair din para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maakusahang nasa likod ng pagpapaimbestiga. Binigyang diin ng opisyal na hindi nakikialam ang Pangulo sa mga ginagawa ng Kongreso at patuloy nitong iginagalang ang prinsipyo ng separation of powers. Nabatid na sa gagawing investigasyon ng Kamara, aalamin ng mga kongresista kung overpriced ang proyekto at kung may kinalaman ito sa pagbaha sa Metro Manila.
Unang-una po, muli, papaalala natin na may separation of powers. So kung ano po ang magiging trabaho at gagawing mga hakbang ng House of Representatives sa pag-iimbestiga dito sa Dolomite Beach, ay yan po ay kanilang trabaho at hindi po hahadlang sa anumang hakbang ang Pangulo patungkol dyan. At maaari na rin po talagang maging hakbang ito para makita kung talaga ba itong nagkaroon ng anomalya, kung mayroon bang naidulot ito sa nangyayaring pagbaha sa Metro Manila, at kung nakaapekto to sa kalikasan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Japan target daw na magkaroon ng mas matibay na ugnayan para po sa ekonomiya at turismo. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Handa na ang Japan na palakasin ang economic cooperation nito sa Cebu. Sa isang pahayag sa kanyang courtesy call noong nakaraang buwan, sinabi ni Japanese Ambassador to the Philippines Endo Kazuya kay Cebu Governor Pamela Baricuatro na ang paglago ng Cebu ay hindi dapat maliitin. Nagbibigay umano ito ng mayamang kasaysayan, kultura at lumalagong mga negosyo. Ang mga qualities umano na ito ang dahilan para maging isang ideal partner ang lugar sa mga inisyatibo ng Japan pagdating sa turismo, infrastruktura at matatag na economic development. Dahil dyan ay committed umano ang Japan na suportahan ang progress ng naturang probinsya.
Yeah, I found a love you only find in dreams, in the delightful Philippines.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.